Hello eighteens! Welcome back to my channel. Update tayo with Stell. Ito na ang pinakahintay ng buong bayan at ng buong mundo at ng buong Pilipinas, ang new song, ang bagong kanta ni Stell Ajero na Room, na kung saan ngayong June fourteen na i-release sa lahat ng uh, social media music platform. At ito ang pinakabago at uh, pinakaunang song ni Stell na solo dahil uh, siya na lang inihintay ng buong bayan para mag-release ng kanta. Lahat ng boys ay may kanta nang nirelease. Sila Justin, Pablo, Josh at Ken. At ito nga, it's time to shine naman with Stell Ajero sa kanyang new song na i-release June fourteen, twenty twenty-four. Congratulations in advance!